Ikaw ba'y rehistrado sa barangay mo? Ang tanong ko sa inyo. 21.38 billion pesos. Mga relief, ayuda, assistance, 21.38 billion. Sigurado ka ba nasa listahan ka ni barangay chairman mo? Nakikita niyo bang inyong kapaligiran kung ano nangyayari? Baka kasi nakikita na lang natin puro itong mga magnanakaw, kurakot. Eh dapat bantayan po natin yan. Pero wag po natin kalimutan na meron pong bagay na nakikita po natin sa paligid natin kung anong nangyayari. Pag walang pakialam ang mga tao sa lugar, dyan lumalabas at lumalakas ang loob ng mga kriminal niyan, ibalato nyo sa amin sa bitag. Ipabitag mo. Kasi yung mga taong nasa ibaba, walang mukha, walang boses, walang kakayanan tumayo sa sarili, kaya nandyan yung bitag.
Ben Tulfo Unfiltered.
Kung hiniram man natin isang bagay, whether kanta, may original po ang gumawa niyan. Hindi po natin pwedeng akuin. Bigyan po natin ng kredito yung singer-composer. Siya po ang sumulat ng iconic song, What the World Needs Now is Love, Sweet Love. Si Andres Reyes, chairman po ng Independent Commission for Infra. Ginamit niya po yan, what the world needs now is love, not greed, not selfishness. Pinalitan niya po. Ang original po niya, what the world needs now is love, sweet love. Hanapin niyo sa YouTube yung kanta nito. Version po ni Burt Bacharach and version po ni Dionne Warwick. Makikita ninyo, ang mensahe pareho.
What the world needs now is love, sweet love.
Ngayon, nagkakaalaman na. Ano pang ibig sabihin ng plagiarism? Ito yung practice ng kinukuha mo yung someone else's work or ideas and passing them off as your own. Kung hiniram man natin isang bagay, whether kanta, may original po ang gumawa niyan. Hindi po natin pwedeng akuin. Bigyan po natin ng kredito yung singer-composer. Siya po ang sumulat ng iconic song, What the World Needs Now is Love, Sweet Love. Pinag-utos po ng presidente, si BBM, ang paglalabas po ng 1.307 trillion pesos program spending para sa natitirang buwan ng 2025. Dito po sa kalamidad at sakuna at posibleng ito ho pagdating ng super typhoon, wag naman po sana. No? Importante pong malaman ng buong bansa, ang taong bayan at mga kababayan nating hinagupit po ng matinding bagyong nakaraan itong sa Visayas. Alam naman po natin, yung pong siyam na rehiyon, tinamaan po dyan. At siyam na probinsya pala. At itong darating na super typhoon na wag naman sana.
Dasal po natin na ilihis na lang po ng Diyos na huwag nang tumama sa anumang bahagi ng bansa o anumang bansa, bagkus malusaw na lang at kusang humina. Yan po ang ating panalangin. Ano? Sa panahon ng kalamidad at sakuna, ang pangunahing departamento, mga boss, na nagbibigay ng mga ayuda, relief or cash assistance ay ang Department of Social Welfare and Development. Kaya ito pong 1.307 trillion pesos program spending. Nakaschedule po yan dito po sa natitirang buwan ng 2025 or the fourth quarter. Eh, ito ho yung sinasabi nating mga relief, ayuda, assistance. Ang layunin nito to boost economic growth doon sa mga, sa kabila ng sinasabi nating ito yung paghahanda, eh tulong din po yan. Kaya yung breakdown po natin na dapat malaman po ninyo. Importante po ito, ano? Yung 2.74 billion pesos eh mapupunta po sa NDRRMC or National Disaster Risk Reduction and Management Council. Dito po ma-cover po yung sinasabing Quick Response Fund at ma-replenish, mapalitan agad yung cash, emergency cash transfer dito po sa mga natitirang mga bagyong darating sa bansa po natin. Well, alam po natin lahat mga boss, ano? Ang Department of Social Welfare and Development, yung Social Amelioration Program, ito po mga sinasabi po nila, galing po sa palasyo to, is 21.38 billion allocated for DSWD. So, ito pong alokasyon na to, yan po nakikita sa 9.52 billion pesos cash transfer beneficiaries. Andyan sunod po, 7.3 billion pesos assistance to individual in crisis situation, yung AX po yan. And then mayroon pa hong 4.83 billion pesos, ito po yung ayuda sa kapos ng kita or AKAP program ng Department of Budget and Management. Pagdating po ng mga kalamidad or sakuna, ang DSWD ho kayo, maintindihan niyo po ito, no? Baka kasi malihis kayo, akala ninyo lokal na pamahalaan, baka akala ninyo gobernador ninyo, mayor ninyo, congressman na magpapaepal. Magandang binubuking na po natin ang DSWD. Sila po'y talagang ang responsibilidad na overall coordination, management po. Pagdating po sa sinasabing aid or ayuda, and sila naman po ay nakikipag-ugnayan, nakikipagtulungan sa lokal na pamahalaan, probinsya man yan or LG, provincial, provincial or LG local government unit. Pagdating doon sa mga sinasabing aktual na ito naman ay distribution sa ibaba. Oh. Kaya ako po ay nagsasabi sa inyo, baka may mga politikong eepal uli. Alam niyo, pagdating ho kami, sa tuwing may kalamidad at sa tuwing may sakuna, meron lagi nagsasamantala. Kaya listo po tayo. Kasi kung sino daw malakas sa barangay, Kung wala ka sa listahan ng barangay, patay kang bata ka. Kaya ang DSWD, itong sinasabi natin kanina, itong programa na itong nakaschedule po yan, 1.307 billion pesos para si dito sa natitirang taon. Kung titingnan niyo po, 60 days, less than 54 days na lang ata bago matapos ang taon. So, yan bang 1.307 billion pesos eh para lamang sa natitirang bahagi nitong 2025? Eh ano na po tayo ngayon? Kung bibilangin niyo, there's only 54 days before the year ends. Hindi naman ako tagapagbalita. Ako po'y sinasabi ko lamang sa inyo, ina-analyze po natin kung paano yung distribution, kung paano yung working dynamics ng ating national government sa LGU. Kasi pagdating sa distribution, LGU po ang makakapag-identify ikaw ba'y rehistrado sa barangay mo? Ang tanong ko sa inyo, sigurado ka ba nasa listahan ka ni barangay chairman mo? Bisitahin niyo po ang barangay ninyo. Tingnan niyo na kayo rehistrado yan, residente kayo. Kayo ba'y bumoto? Kung kayo bumoto, dapat lahat po yan na kayo'y nakatira dyan sa lugar na yan. Hindi po pwedeng hindi ka makasama. Kasi ito po'y program funds. Ina-allocate po ng ating pamahalaan. Kaya ito pong bagay na ito, yung aktual na, well, pamamahagi po ng AX at AKAP. Importante po natin na mo-monitor po yan. Listo po tayo. Kahit simpleng mamamayan ka, sino ka sa lugar ninyo? Ikaw ba'y rehistrado? Kung sakaling di ka bumoto, at least man lang, nandyan ka rin. Kasi baka sabihin, hindi ka naman botante. Bakit kita bibigyan? Di ka bumoto ng eleksyon, alam namin eh. Hindi mo binoto si Kapitan, hindi mo binoto si ganito. Eh, hindi ka kasama, patay kang bata ka. Sa panahon ng mga sakuna, sa panahon ng mga sinasabing kalamidad, hindi po pinag-uusapan, wala pong partisan politics. Hindi po pinag-uusapan kung ikaw ay administrasyon o oposisyon. Hindi po pinag-uusapan kung anong partido mo, kung sinong binoto mo. Ang pinag-uusapan po ay karapatan mo bilang Pilipino na ikay mababahagian itong sinasabi natin ng programa nitong 1.307 billion pesos sa natitirang taon. Inuulit ko po parang sirang plaka na yan ay makakatulong sa tao at nagta-transform ang buhay ni Juan de la Cruz o simpleng tao o Juana de la Cruz na nabahagian ka, hindi ka naghirap sa panahon ng kalamidad. Kaya ito pong pinaghanda ng ating pamahalaan. Kung kayo po'y nakakaranas ng ganyang klaseng parang kayo initsapwera, kayo'y hindi sinasama sa listahan, pero alam nyo naman kung bakit. Eh siguro pinag-iinitan kayo, hindi nyo binoto yung kapitan, hindi nyo binoto yung mga manok na mga kung sino mang administrasyon ng inyong lokal na pamahalaan ni mayor, kung sino man yan. Kaya hindi binoto, kaya medyo nandun ka sa laylayan ng listahan. Kung makakasama ka pa, eh, hindi po pwede yan.
Kaya meron pong bitag. Meron pong bitag na yan mo'y magiging katuwang ninyo. Kung pag-uusapan karapatan po ninyo, kapakanan po ninyo. Huwag po kayo magpapaniwala sa mga mayor, lokal na pamahalaan, gobernador, at mga congressman na para sila yung patron. Sila nagpabago sa buhay ninyo. Sila ang naging daan kung saan nabigyan ka ng AX, AKAP. Lahat po yan. Kalokohan po yan. Kaya mas magandang lagi kang may alam, lamang ka. Kapag ikay nandito sa Bitag Live, lamang ka. Hindi ka pwedeng pag-iiwanan. At pagkatapos pag nakita mo na parang dinidihado ka, ilalaban ka, Nino, ng bitag. Hindi po pwede sa amin, bibitagin namin yung mga putok sa buho na yan eh. Nakikita niyo bang inyong kapaligiran kung ano nangyayari? Baka kasi nakikita na lang natin puro itong mga magnanakaw, kurakot. Eh dapat bantayan po natin yan. Pero wag po natin kalimutan na meron pong bagay na nakikita po natin sa paligid natin kung anong nangyayari. Kumusta ba sa barangay ninyo? Kung ano nakikita nyo sa barangay ninyo, baka kasi may mga kaganapan na hindi lang kayo nakatingin. Ayaw nyo tumingin ng diretso kasi pag tumingin kayo ng diretso, makikita ninyo kung sino yung mga gumagawa ng hindi tama. Dapat, nagmamatsyag ka rin. Kaya nga may sinasabing community watch. Mag-umpisa po muna tayo sa lugar natin, sa barangay natin, bantayan natin. Pag walang pakialam ang mga tao sa lugar, diyan lumalabas at lumalakas ang loob ng mga lugar, ng mga kung sino-sino mga kilabot yan, mga kriminal na yan, gagawing pugad ang inyong lugar. Gagawin yan ang lugar na operations na base ng kanilang operasyon kasi walang nakikialam, takot. At gagamitin lang ang pananakot. Hindi naman sa natatakot kayo, bagkus ang nangyayari, ayaw nyo makialam kasi ayaw nyo na masabit sa gulo. Pwes kung ganun, ibalato nyo sa amin sa bitag. Ipabitag mo. Yan ang gusto namin. Pakita nyo sa amin kung sino mga kriminal dyan. Marami nagsasabi, eh, Ben, yun lang kaya mo sa ibaba eh. Pero yung mga kurakot, nanawa na po ako sa mga putok sa buhay. Ang hinahanap namin kasi yung mga taong nasa ibaba, walang mukha, walang boses, walang kakayanan tumayo sa sarili, kaya nandyan yung bitag. Nadiskubre po ng bitag nung nakaraang taong 2022 or 2023, ang isa pong establishmentong lumalabas na para sila legal at may social media page, ang tawag sa kanila, fertility clinic. Ano bang fertility clinic para doon sa mga taong Or mag-asawa, or si Mrs. or si Mrs., Mr., hindi po pwedeng manganak. So ngayon, under the guise na fertility clinic, ang clinic na to tutulungan ka paano magkaroon ng sanggol, may alaga, baka kasi may kunting problema sa similya. James, okay ba similya natin dyan? Good. Okay, now ngayon, change oil ka na ba? Okay, ganon. So ngayon, kaya kung minsan, ang fertility clinic, legal po yan. And how to, para assisting yung mga mag-aasawa na para magkaroon ng baby. Pero, meron ba tayong surrogacy clinic? Yung pong ikaw ang magiging ina nitong individual na to dahil walang kakayanan magbuntis ang misis. So si mister ngayon, similya ni mister gagamitin doon sa taong magdadala ng sanggol ni mister dahil si misis hindi pwede manganak. So therefore, si mister, yung kanyang similya sa pamamagitan ng surrogacy, artificial insemination, doon sa uupahan na ginang o babae para mabubuo yung similya ni mister doon sa misis. Pero si misis ay uupahan ang kanyang sinapupunan. Uupahan ang kanyang ovary. Doon idideposito ang similya ni mister doon sa babae niyon. Yun ang sinasabing surrogacy. Legal ba dito sa Pilipinas yan? At teka muna, linawin natin. Paano kung itong fertility clinic, ito po'y totoong nangyari at sinasabi ko po sa inyo at mapapanood niyo po ito ngayong Sabado, ngayong Linggo. Naging baby factory. Nananawagan sila ng mga kababaihan ng ginang under fertility clinic na kunyari sila'y ganito, ganyan, pero sila yung magdadala ng similya ng lalaki na hindi na kumbaga kanyang misis, ipapadala doon sa ginang. Tumakas po yung ginang nung malaman niya na sinasabi ng fertility clinic na surrogacy ang tawag doon na ipapatalik siya doon sa tao. Ay hindi siya pumayag. Alam niyo po ba kung magkano bayad? 300,000 pesos. Dadalhin mo yung similya ng mister, ng ibang mister, ikaw hindi ka kilala, magbubuntis ka pagkatapos mabubuntis, ilalabas mong 9 months, kukunin nila yung bata kasi inupahan lang ang iyong sinapupunan, ang iyong lahat, uupahan ka lang, kukunin ang anak. Kasi kay mister yon, babayaran ka ng 300,000 pesos.
Ito po yung mga nadidiskubre na malalalim ng BITAG na hindi nyo mapapanood sa ibang mga telebisyon. Malalim na po kami. Kaya kung sasabihin, yan lang naman ang kaya ng BITAG. Says who? Says who? Linga sandali, punta. Sungal nga lang kita ng, kala mo madaling trabaho namin. Ibang level na po kami, mga boss. At ang trabaho namin nagiging mahirap. Kaya kami kuminsan, nananawagan sa inyo, baka meron po kayong mga nalalaman sa lugar. Ipabitag nyo. Kami na pong bahala. Malaki o maliit, higante o duwende, sisiw o agila, kobra o bulate. Lahat po yan. Wala po kaming pipiliin. Basta't illegal na gawain, ilalantad po namin. Yan, shoot sa banga. This is BITAG Live.
Ben Tulfo Unfiltered.